Dods, di ka pa magbukas?
Oo lang ito.
Kahit yung Havoline na lang, pang ano? Pang dun ko lang sa Typhoon.
Yung malaki, sir.
Yung one litro lang. Magkano ito?
two twenty lang yun, sir.
two twenty. O sige, ito. Wag na, wag na.
Ay.
Para...
Bininta mo na ata yung D L mo.
Hindi si Inad lang gumagamit?
Ay, binairam mo lang.
Oo.
Wala pa ba akong barya, sir?
Ah, wala kang barya? Paktay ka.
Check ko nga. Tingnan ko.
Meron na sana. Bukas ko na ibigay. Babalik ako dito bukas. two twenty dods na. <laughs> Utang. Utang muna tayo.
One hour later.
Bayad na tayo kay Dudes. Ah, nat nakapagpabarya naman na tayo. Para umikot na yung pera niya. Na si Dudes. Oho. two twenty. Nakakahiya eh. two twenty. Yan. Dudes, nakapagpabarya na ako. Thank you, Dudes, ah. Okay.
Pang bukid-bukid ko lang naman.
Ito, oh. Yung Havoline na kinuha natin mga paps. Pang change oil natin yun sa tricycle. At tagal-tagal na rin din na change oil yun. Ilang buwan na. Pero di, bira lang natin magamit eh. Kaya kahit hindi agad na change oil, minsan lang gamitin eh. Hindi ko na pinagpabukas magbayad mga paps kasi ano eh. Medyo nakakahiya. <laughs> Para umikot na yung pera niya. Meron naman tayong pambayad. Kataon lang wala siyang pambarya. So ayun nga mga paps. Ah, shoutout pala tayo kay Dexter De Guzman. Ayan, thank you sa suporta. Kay Lazo Moto. Shoutout tayo sa kay Felipe. So, shoutout kay Toto, kay Bravo, kay Toti, kay Felon, kay Aki. Shoutout tayo kay R V. Ah, yan yung mga bossing natin. Shoutout. Shoutout tayo sa buong tropang Ilonggo nga, kay Bill. Hindi ko na kayo isa-isahin. Thank you, thank you, thank you sa supports. Maraming maraming salamat.